Ang Japanese na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kapayapaan sa gitna ng digmaan. Siya si Kapatid na Yoshiaki Muto, ang kauna-unahang Hapones na nabautismuhan sa loob ng Iglesia ni Cristo, nakapangasawa ng isang Pilipina na si Felicidad at nagkaroon ng city anak. Payapang sumasamba at naglilingkod sa Diyos ang kaniyang pamilya sa loob ng Iglesia ni Cristo, Disyembre siyete taong nineteen forty-one. Ikawalo ng umaga, araw ng linggo sa Hawaii, sa Amerika, binomba ng bansang Hapon ang Pearl Harbor. At makalipas lamang ang tete oras, lumusob naman ang hukbong panghimpapawid ng Hapon sa Pilipinas. Sunod-sunod na pinasabog ang mga base militar ng Amerika dito sa bansa. Kasunod ang pagdaong ng Japanese Imperial Forces sa Lingayen Gulf patungong Maynila at nagsimula na nga ang pananakop ng Hapones sa Pilipinas. Bilang isang Mamayang Hapon, pinuntahan ng mga sundalo ng Hapon si Kapatid na Yoshiaki Muto sa San Pedro, Laguna upang ipagbigay alam na siya ay kukuhaning interpreter sa opisina ni General Masaharu Homma. Labag man sa kaniyang loob ay kinakailangan niya itong gawin para sa kaligtasan ng kaniyang pamilya. Sa paglilingkod ni Kapatid na Muto sa gobyerno ng Hapon sa Intramuros, Maynila, nakita niya ang pagmamalupit at pagpatay ng mga sundalo sa mga Pilipino. At dumating pa sa puntong may mga kapatid sa iglesia ang nadamay at napagbintangang gerilya. Lumapit kay Kapatid na Muto ang may bahay ng kapatid na Alfredo Raymonte, isang ministro sa lokal ng Tayuman, sapagkat sila'y nakatakdang bitayin kinabukasan dahil sila'y napagbintangang gerilya. Nailigtas ni Kapatid na Muto si Kapatid na Alfredo at ang ilang ministro pa sa napipintong kamatayan. Madaming kapatid sa iglesia at mga Pilipino ang natulungan ni Kapatid na Muto, ngunit dumating ang pagkakataong hindi niya nailigtas ang tatlong ministrong pinaghukay ng kanilang libingan pagkatapos ay binaril sapagkat nahuli siya ng pagpunta doon. Dinibdib ito ni Kapatid na Muto. Dahil dito gumawa ng paraan si Kapatid na Muto upang wag madamay ang mga kapatid at ministro sa gulo ng digmaan. Gumawa siya ng passes na maipapakita ng mga ministro sa mga sundalong Hapon kapag sila'y nangangaral ng salita ng Diyos. Ito ay nakasulat sa wikang Hapon at pinirmahan niya ito bilang patunay na tanging pagsamba at pagpupuri sa Diyos ang ginagawa ng mga iglesia at hindi paglaban sa gobyerno ng Hapon. Ibinigay niya ito sa kapatid na Felix Y. Manalo at maging sa lahat ng ministro sa buong bansa. Sa gitna ng gulo ng digmaan, nakasumpong ng kapayapaan ang mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tunay na mabuti ang Diyos sapagkat gumamit siya ng kasangkapan para iligtas ang mga hinirang niya sa kapahamakan.